Mga idol, atin pong pag-uusapan ang press conference nina Tyson Fury at Francis Ngannou, at Keith Thurman papayag na labanan si Jaron Ennis pag binigay sa kanya ang kontrata, pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Sinabi ng promoter na si Bob Arum na ang laban nina Tyson Fury at Francis Ngannou ay ipapalabas sa ESPN Plus Pay-Per-View sa US at sa TNT Sports Pay-Per-View sa United Kingdom sa ika-28 ng Oktubre sa Riyadh, Saudi Arabia, at hindi niya sinabi kung ano ang pay-per price para sa event. Ang 10th round fight ay mabibilang sa mga record ng parehong fighter, pero ang WBC heavyweight title ni Fury ay hindi nakataya. Magkakaroon ng malaking backlash kung papayagan si Fury na idepensa ang kanyang titulo sa WBC, laban sa isang bagito na si Ngannou, habang ginagawa niya ang kanyang pro debut sa boxing. Kinakailangan na maibaba ang presyo sa US para mabili ito ng mga tagahanga ng boxing, dahil ang kanilang sagupaan ay tinitingnan bilang isang laban para samantalahin ang mga walang muwang na tagahanga ng MMA, na humahanga sa ginawa ng dating UFC heavyweight champion na si Ngannou sa nakaraan. Kung masyadong mataas ang presyo ng event, magdadala ito ng mahihirap na numero ng pay-per-view. Sineseryoso ng mga tagahanga ng boxing ang Fury Ngannou kung ang 37 anyos na si Ngannou ay may karanasan sa sport bago labanan si Fury, na sa tingin ng ilan ay ang number 1 heavyweight sa naturang dibisyon. Si Fury ay napapabalitang makakakuha ng $50 million US, na napakalaking halaga para labanan ang isang baguhan na may 0-0 record. At hindi sikat si Fury sa US, kaya malamang na mga tagahanga ni Ngannou ang mga taong bibili nito sa pay-per-view. At ang World Boxing Council ay lumikha ng isang espesyal na WBC Riyadh Champion Belt para sa naturang laban. Wala pang pahayag sa kung ano ang magiging sanctioning fee para sa mananalo, na babayaran para mapanalunan ang espesyal na gawang trinket belt na ito.
At sa pangalawang istorya ay ang pahayag ni one-time Keith Thurman. Sinabi ni Keith One-Time Thurman na lalabanan niya ang walang talo na si Jaron Boots Ennis, kung may ipapadala sa kanya na kontrata at kung hindi siya makakakuha ng world title shot sa welterweight. Ang pakikipaglaban kay Boots Ennis ay maaaring magbigay sa dating WBA at WBC 147 pounds champion na si Thurman na ipakita sa mundo ng boxing na siya ay may ambisyon pa rin sa kampyonato at naghahanap ng malaking sweldo na hindi pa iniaalok sa kanya.
Si Thurman ay isang klasikong halimbawa ng isang manlalaban na sumira sa kanyang dating magandang karera ng walang aktibidad. Kapag ang isang fighter ay hindi aktibo gaya ni Thurman, ikaw ay makakalimutan at hindi na mauugnay, at hindi alam ng mga batang tagahanga kung sino si Thurman, dahil tinitingnan nila ang mga sikat na kampyon sa kasalukuyan at hindi na napag-uusapan ang kanyang nakaraan.
Sinayang ni Thurman ang magandang bahagi ng kanyang career, na huling 6 na taon sa pamamagitan ng pakikipaglaban lamang ng 3 beses mula nang manalo siya kay Danny Garcia noong 2017. At dahil hawak ni Terence Crawford ang lahat ng 4 na titulo at kasalukuyang inaayos ang rematch kay Errol Spence Jr., ay mukhang ang 34 anyos na si Thurman ay hindi makakakuha ng world title kaninuman sa lalong madaling panahon, maliban kung hindi lalaban si WBA secondary belt holder na si Eimantas Stanionis. Hanggang dito na lang mga idol.